At hindi na babalik pa.
Ate, titig.
Hindi naman maihagis
Yan mga kahinabang, mag-garden kami dito.
Pwede yung ito?
dahil matik na kinikilig na
Ito, kasama ko, anak ni ano, kahinabang tata.
walang katibayan, ngunit pa naman
Oo, yan na sa likod mo.
Linisan namin to para taniman ng ano, ng
pero na siya kaya mas mabuti nga siguro
ampalaya at saka sitaw daw.
papalakong
Sa akin, talong din. Ako kung maganda ba ditong talong. Pero maganda yung lupa, mataba.
Ang kakainis na ako, grabe. Kalalaki, pag ganyan.
Mga kapasta, maraming salamat po sa mga nakinig.
Ayan.
Pakilike naman po ang ating video at subscribe na po yung mga hindi pa nakasubscribe. Batiin ko lang po ng happy birthday ngayon po yan, July 18. Happy birthday po kay Ma'am Rachel Kai. Sakto po ulit, meron tayong upload. Happy birthday po sa iyo, Ma'am Rachel Kai. Anyways, yan lang po ang episode natin para sa araw na ito, mga kapasta. Muli po, ako po.
Ang itakda. Lag, masugatan ka ng lag. Sabi. Ako na, ako na. Ikaw nga daw. Ito kamay ko pangalan.
Tanim ng mga gulay, mga kahinabang.
Lag, lag. Okay ta?
Hindi pa malinis. Lilinisan pa to.
Ano gawin natin dyan? Magkakaroon ako. Lahat naman tayo. Magano ako, parang upuan na parang uy, tayo makakam. Ay, mag-ano ka? Ay, mag-ano ka, ate? Marunong ka dyan? Ako marunong ako sa bali.
<laughs> Tanim natin dito talong, ampalaya, tapos yung sitaw, pwede rin okra. Ayan. Ayan po mga kahinabang. Ayan. Ayan na yung nalinisan natin, oh. Oh. Pasensya na kayo, medyo ano lang yung kamera kasi nahawakan ko yung kamera eh. Okay na rin yan. <laughs> Ayan. Medyo malapad-lapad rin konti.
Habang wala tayong trabaho, dito muna tayo mag-garden-garden, no? Para maganda rin yung ano natin, yung katawan natin ba na palagi tayong makapapawis.
Nila yung mga teacher. Yung lahat na lang sila sa protest, yung kunwari,
Ayos. Okay na yan.
patient sa protest, yung mga balita sa ating protest, mga ganun-ganun.
Grabe lakas yung tugtog, oh, sa speaker. <laughs> Grabe lakas yung tugtog nila sa speaker, ah.
Tapos, ano, may teacher kasi na mag-protest. Nag-ano yung ano,
Okay na yan mga kahinabang. May konti na rin tayong mataniman, mga pananim, mga gulay-gulay.
nag, ano ba sila, ano ba, mga immorals, mga ganyan. Pagka ano nun,